Ayan, good morning. Uh, magkatanghalian na po. Eh, nandito po tayo ngayon sa Kenny Rogers. So, may booking po tayo. Double pa yan, isang Wendy's saka isang Kenny Rogers. So, nandito po tayo, na na-pick up na po natin yung pick upin natin. Uh, pakita ko sa inyo. So, yan. Ayan. Okay. So, ang drop off niyan ay malapit sa sa amin, tsaka yun sa kasamahan kong rider doon na na-stroke. So, didiretso po tayo sa kanya. Da, magdadala na po tayo ng kunting pasalubong para madalaw po natin siya. Kasi matagal ko na siya hindi nadadalaw siguro. Mga dalawang buwan na siguro mahigit. So, bibili po tayo ng pasalubong para sa para pabili ako ng isa. Ay, balot. Ayan, uh, bibili po tayo ng mansanas para sa kanya. Ito nadaanan natin sa palengke namin. Kasi yung pasalubong namin sa kanya. Okay. So, ayan. Tapos na po yung drop off. Didiretso na po tayo sa ating dadalawin kaibigan na si Edwin Dominic Queso. Punta na po tayo sa bahay niya. Madadalaw po natin siya uli. Ah, tagal din. Uh, kamustahin natin siya kung ano na ang sitwasyon niya. Uh, balita ko, medyo okay na siya. Nakaka-recover na. So, malapit lang po siya dito sa pinagrap ko. Ang deliveran sa aking customer. Didiretso lang tayo sa kanya para dalawin natin siya. So, nakaset up sana itong pagdalaw namin. Kaya lang ang problema, yung mga kasama namin, hindi kayo magkasundo sa schedule. Kasi mga busy rin. Uh, itong ginawa ko, uh, surprise na lang to. Tagal na hindi natin nadalaw. Bisitahin lang natin siya. Yung mga kasama natin kasi mga busy, yung mga kaibigan din natin na gustong dumalo sa kanya, set ako, hindi Tugma, kaya hindi makaoo. Kaya ako na lang muna para madalaw natin. Ayan, nandito na po tayo. Ayan, nakahiga siya. Uh, ang ganda ng ano niya. <laughs> Dinalaw po natin ng biglaan yung kaibigan natin. Kamusta na? Ay, ay, ito, pasalubong ako sa'yo.
Eto, okay naman ah. Ay, putang.
Paggamutan mo na. Si nanay, nasaan?
Asa ka ba? Salamat.
Ayan, ayan, medyo okay na. Ah, ayos ka na, pre, ah.
Oo.
Ayan, ayan, ayan.
Ah, dyan ako, labas-labas ako dyan pag ano.
Oh, bumalik-balik na yung katawan mo, ah.
Oh, tumaba na naman, kumain.
<laughs>
<laughs> Shit!
Puro, puro kain na ba? Kain?
Ha?
Puro kain?
Oo eh. Bumawi sa kain, pare.
Ayan, oh.
Simula na ano.
So, ayan. Medyo okay na siya, ha? Maganda na ang develop ng katawan niya. <laughs> Si ano, si si Rex gustong dumalaw din, kaya lang busy nga, hindi hindi kami mag hindi kami mag
Sila. Ah, okay na. Sabi ko eh. Pag uh, gusto pumunta, andito lang ako.
oh, sabi ko nga, kung hindi tayo magkatugma ng schedule kasi busy sila, busy rin ako. Eh, eh sakto naman, may booking ako papunta rito, sabi ko, diretso na ako.
Saan galing?
Ah, sabi ko, madalaw ko man lang. Kasi dalawang buwan na mahigit, no? O tatlo.
Ang...
Hindi pagdalaw ko rito.
Oo, oh, matagal na rin, pare.
Ayan, ayan. <laughs> Okay na, medyo okay na yung sitwasyon niya.
Sabi ko, sabi nga ni Ermat, sila di na pumunta.
Okay.
Eh, sabi eh, wala eh. Mayroon ang biyahe ngayon. Kaya ano, eh, pero pag may malapit, dadaan, dadaan dito yung mga yun.
Okay na. Ayan, musta, kamusta, kamusta?
Pare, salamat.
Ayan.
Birthday mo bukas ah.
Ah, okay, okay.
Hindi ko lang alam kung saan yung ano yung pasok niya.
Buti may T V ka na.
Katas ng stroke yun, pare.
Katas ng ano?
Ng pang-stroke.
<laughs> Party stroke.
<laughs> Putang ina yan.
<laughs> Ayan, okay na. Medyo maganda na ang develop niya.
Oo na. Na nakakatayo naman ako.
Ah, tayo ka na. Yun, yun, oh. Yun, oh. Yun. Galing, galing.
Lakad konti, oh.
Oh. Ayan, ayan.
Kaya lang di pa gaya ng dati.
Oo.
Medyo, ayun, gumaganyan pa ako. Ayun, ganyan, oh.
Oo, oo. Pero okay na yan kasi bumalik na yung katawan mo. Gumanda-ganda na.
Hindi ka gaya ng dati na ano.
Yung una ng unang bahay.
Wala kang galaw-galaw, higa lang.
Uh. <laughs> Okay, okay.
Eh ngayon, medyo yan, na, nakakatukod-tukod na.
Pre, hindi na ako magtatagal, ha.
O, sige pare, salamat.
Uh, aabutan na lang kita ng pangulam yung mamaya.
Hindi na, okay na. Hindi na.
Oh.
Huwag na pare.
Sige na, sige na, pang ano lang.
Huwag na, huwag na, huwag na.
Dagdag mo doon para.
Mahirap yung ano. Okay na to.
Sige, sige, sige. Ano yan? Ano ko yan? Ano ko sa'yo yan, ha?
Salamat.
Si, mis- minsan lang ako talaga magawi dito.
Iya.
Wala akong oras talaga, pre.
Bumabagsak yung ano, balikat.
Ha? Mabag. <laughs> Sige, sige. Ano, si susundo pa ako mga two fifty, ha?
O sige pare, salamat. Oo.
Ayan, guys. Okay na siya.
Thank you.
Naman siya. <laughs>
Laban.
Laban lang, laban.
Laban lang, laban, laban.
Eh, na, masaya lang siya kasi dinalaw ko eh. Okay.
Oo.
Ay, ay, naiiyak tuloy ako sa'yo. Sige na. Ha?
Sige pare, salamat.
Ay, eh, susundo pa ako. Bal- Dali, papasya lang kita pag, uh, pag may time ako, papasya lang kita lagi.
Ingat lagi, ingat, ingat lagi. Oo.
Okay.